Yun. Good morning. Good morning, good morning. Samahan niyo ako tayo palabas. Tayo pupunta sa aking kabisera. At tayo magpapacheck up sa doktor ko. At ngayon ay umaga. Ang oras ngayon ay nine twenty-three A M May, may sita ako ng nine forty-five. Basta kaya, kaya nadaan. Lugar na yan. Dito tayo dadaan. Atin lang papatayin tug ang ano dito, dito sa school ay may tugtugan, baka tayo makopyright. Dami nag-aalmusal, oh. Umaga. Kaya tayo sa kanto. Liliko na tayo dito. Ayan, ang ating dinadaanan. Ayan. Punta tayo doon. Malapit lang naman dito ang kabisera namin. Kumbaga, lakad lang, walking distance lang aming kabisera dito. Liko lang tayo doon sa kanto na yon. Punta doon. Dito tayo. Tapos pupunta tayo doon sa lugar na yon, doon sa banda doon. Dito tayo dadaan. Sa dulo na yan, bababa tayo doon. Ito ang kabisera namin. Magandang buhay po sa inyo lahat. Magandang buhay. Ako po si MaubaningLAYAS. Ayan. Nagba-vlog. <laughs> Ayan, lugar. May tindahan doon ng bulaklak. Ayun. Ayan, oh, mga tinda-tinda. Ayan, oh, bulaklakan. Oh. Ayan. Kumbaga, nakikitinda sila sa bangketa. Ayan. Liliko na tayo dito. Bababa na tayo dito sa lugar na to. Yan. Bababa tayo dyan. Doon. Doon tayo pupunta. Yan ang aming kabisera. Pagpasok mo diyan. Ayan. Dito tayo. Daan. Ayan. Ayan. Dito tayo sa kabisera namin. Santa Bisita. Entry.
Marunong ito ah. Eh, ito ay zero eight tres. Ayan, schedule natin. Punta na tayo kay Doktora Carme Contreras. nine fifty-four ang ating sita. Ano lang hahanapin si Doktora, yung kwarto ni Doktora. Ang alam ko kasi dito lang yung sa first floor eh. Yun yung doktor ko. Ngayon ay Miyerkules. Wala pa rin. Ito ko. Ito. Ito yung ating pupuntahan na doktora. Okay, mag-aantay lang tayo dito sa pinto na to. Antay tayo ng tawag sa numero dos. Ayan, may pumasok ng isa. Tumawag si doktora na nauna sa akin. Waiting tayo, waiting. Yan, lumabas na yung nauna sa atin na isang babae na pinapasok ni doktora. Ah, susunod na tayo. Ayan, katapos na tayo. Binigyan na tayo ng ano, ng mga kosa para sa analysis. Magpapa-analysis, i-analysis ako kaya lang matagal pa. Mga ilang buwan pa, mga nakalagay dito, September, mga ganon. Ganon dito, matagal ang anong schedule. Kaya ako'y, alam niyo yun, kaya hanggat maaari ayoko magpapadoktor <laughs> dito dahil wala lang. Kumbaga, padoktor ka ngayon, wala. Pag talagang grabe ka, ewan, ewan ko din nga naman, isipin nyo katulad nga, anong buwan lang ngayon. Yang Ah, June. Eh, nakalagay dito ang date ay ano? Ang nakalagay dito ang date ay nine thirty. Ibig sabihin September thirty pa ang balik ko. September thirty. Yun ay yung sa ano pa lang, yung sa enfermeria yun, yung pag kung kukunan ako ng mga ng mga blood pressure, ng mga sa mga kwerpo. Iba pa yung analysis, iba pa yun. Hindi pa, wala pa, wala pang date na binibigay sa akin. Kaya, ayan, uwi na tayo sa uh, bahay. Akin mo nang ihahatid itong mga binigay sa aking, ano, ito ilalagyan ng ihi ito sa analysis. Itong kulay dilaw na to. Sana, matanda na si MaubaningLAYAS. Nagpapadoktor na eh. Medyo, medyo makulimlim ngayon. Ano, makulimlim ang panahon ngayon, no? Dito tayo sa Lidl. Ayan. <laughs>